Araw at gabing naghihintay si Summer sa pagbabalik ni Trunk. Araw at gabi rin siyang lumuluha sapagkat puno ng pag-aalala at lungkot ang kanyang puso. Isang umaga ay nakita niyang palapit si Johnny sa pond na may dalang babasaging lalagyan. Tila may isda ang lalagyang dala ng dalaga. Pagsapit nito sa pond ay saka nalaman ni Summer na isda nga ang laman ng lalagyan at inilipat iyon ni Johnny sa pond. Hustong sa harapan ni Summer bumagsak ang isda. Nakita siya nito saka ngumiti.
Kumusta? Ako si Delo.
Bakit mo kinukumusta? Close ba tayo?
Mataray na tanong ni Summer.
Maaari nga hindi tayo close, sa ngayon. Pero pwede naman tayo maging close, di ba?
Hindi pwede.
Mabilis na pakli ni Summer.
Taken na ako kasi may boyfriend na ako.
Otomatikong napakunot ang noo ni Delo sa narinig na sinabi ni Summer.
Wala naman ako nakikita ibang isda dito maliban sa ating dalawa.
Sinabi ko bang isda siya?
Hindi siya isda? Buhaya ba? Palaka?
Huwag kang magpatawa kasi hindi ka nakakatuwa.
Nakasimangot na wika ni Summer.
Sorry.
Mabilis na hingi ng dispensa ni Delo kay Summer.
Nagtataka lang kasi ako, kung hindi siya isda, eh ano siya?
Ibon at Trunk ang pangalan niya.
Mabilis na sagot ni Summer.
Ibon? Trunk?
Maang na tanong ni Delo.
Pero isa kang isda, at ang isda na tulad mo ay para sa isda din gaya ko.
Mangarap ka ng gising, kumuha ng agimat si Trunk para pwede siyang makahinga sa tubig. At ako naman ay pwedeng mabuhay ng walang tubig. Hindi ko siya ipagpapalit kahit na kanino. Nakairap na wika ni Summer. Nang mga sumunod na araw ay lalo pang nakaramdam ng lungkot si Summer. Miss na miss niya na si Trunk. Ano na kaya ang nangyari sa ibong yon? Si Delo naman sa kabilang banda ay walang tigil sa panunuyo sa kanya. Mabait ito, pero ang puso ni Summer ay pag-aari na ni Trunk.